So ito, naku po, si Tatay Harry oh. Ano ba naman yan? Ang sabi nga eh, wala ba silang group chat? <laughs> Bakit parang iba-iba yung sinasabi nung kanilang mga mga nasa kampo nila? 'Di ba? Si Tatay Harry Roque may sasabihin tapos kukontrahin din. So kasi ito po yung tungkol dun sa gentleman's agreement. Okay? Um, nagsalita of course si Tatay Harry, sa kanya naman nanggaling yung buong issue na yan. O ang sinabi niya, o pagdating po sa Ayungin, ang usapan talaga dahil dito sa status quo agreement ng Pilipinas at ng China sa panahon ni P R R D, tubig at pagkain lang ang dadalhin doon sa B R P Sierra Madre. O yun daw yung gentleman's agreement. Okay, na sinasabi ni Harry Roque. Kaya sumabog tong issue na to, eh, si Tatay talaga. Oh. <laughs> O, pero ito ay kinukontra nila Attorney Sal Panelo na alam naman natin ay uh, of course madikit kay Pangulong Duterte. 'Di ba? Sabi niya kung sino man nagkakalat na may gentleman's agreement, iyon po'y nagsisinungaling. Baka gusto lang nun ng publisidad sa sarili niya. O yun naman yung hirit. 'Di ba? Ano kaya yan? Ba't nag-aaway-away na, may internal fighting na kaya sa loob? May ibang, kumbaga may ibang direksyon na gustong dalhin itong si Tatay Harry, iba itong si Sal. O yan, tanong diyan, ano kaya ang sasabihin dito ni Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte? Ano ba ang totoo talaga? Meron ba o wala? Eh kasi sa totoo lang, parang nanggugulo na lang sila, 'di ba? Parang para malihis na lang yung usapan, para mapag-usapan do, mapag-usapan. To cast doubt doon sa mga isip ng tao, sasabihin ng mga suporta nila, eh, may usapan naman pala eh, si Marcos tong ano, 'di ba? Parang strategy yan para to put the blame on Marcos eh. Instead of being responsible nung sa panahon nila kung ano ba talaga nangyari, meron ba kayong pag-uusap o uh, talagang o talagang wala talaga, katulad na sinasabi nito si Panelo, 'di ba? Kasi kung tutuusin, eh hindi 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 yan pwede sa batas eh. Yung makikipaggawa ka ng usapan na walang may alam, hindi alam ng D F A, hindi alam ng Senado, ng Kongreso. Kumbaga gumagawa siya ng mga moves na na sila lang nakakaalam, 'di ba? Eh kumbaga umaakto yung D F A, umaakto yung mga Coast Guard, umaakto na hindi alam na may usapan palang ganun. Das sino malalagay sa alanganin? Yung mga tao din natin, 'di ba? Kaya mukhang sinasabi ng mga ibang tao na baka nilaglag itong si <laughs> si Tatay Harry Roque nitong kampo ng mga Duterte. Sinasabi, ano yung pinapakalat mo? Ba't mo sinasabi yan? Baka nagpapapansin, baka nag, naggumagawa ka lang ng publicity para sa sarili mo. Pero walang ganyang nangyari. Kasi alam din nila na mali din yun, na, na mali din yung ganung agreement ng, na hindi alam ng mga nakapaligid sa kanya or ng mga tao sa administrasyon niya. Okay, pero nagsalita din si Secretary of National Defense Gibo Teodoro tungkol dito. Ah, sabi niya, while we realize the accountability is important in the issue of whether or not the gentleman's agreement was forged with China regarding the B R P Sierra Madre and the Ayungin Shoal, we Filipinos must not lose sight of the fact that the main threat to our rights in the West Philippine Sea is the Chinese government's illegal activities. Let us not fall into the trap. Oh, so ito yun, may trap eh, set by Chinese propaganda on refocusing the debate of us and the so-called promise while def- deflecting attention away from the China's government, uh, thereby freeing and allowing them to continue with their illegal activities in our exclusive economic zone. Yun yung sabi ni Secretary Gibo na who is very firm dito sa topic na to. Na baka naman nanggugulo lang nga, parang strategy din eh. Kasi eh, ito yan eh, maaring pwedeng nilaglag itong si Harry Roque nila, nila Tatay Digong. Pero at this point parang posibleng coordinated din eh, para malihis yung issue. Diba? Para merong magamit na talking points yung mga supporters nila. Eh, pero at the same time, dahil dinedeny ni Panelo, eh meron pa rin, meron pa rin deniability. Pwede pa rin sabihin na hindi, wala namang ganyan. Pwede pa rin itanggi ni Duterte. Eh, kasi, kasi nga, uh, hindi naman kasi tama yung <laughs> ganun na may gentleman's agreement na ganyan na hindi alam ng D F A mo, di ba? So, maaring ito ay isang strategy lang talaga eh, nitong kampo na to para para lituhin tayo, para alisin, alisin tayo dun sa main issue and uh, kumbaga uh, to, matanggal yung atensyon natin dun sa mga pangaharas na ginagawa sa atin ng China. Diba? So I think baka posibleng tama si Secretary Gibo dito eh, na lahat ito ay deliberate attempt para lihisin yung story. At nakakalungkot lang ha, nakakalungkot lang na meron tayong mga kababayan, di ba? Hindi ko nilang papangalanan, na maaring, maaring tumatanggap ng pera galing sa China to, to destabilize and uh, manggulo. Kasi ginagawa ng China yan sa ibang bansa eh. Kaya di na din ako nagugulat. Eh, sa atin pa dito, di ba? Tapos kaya, kaya hindi ko maatim eh na, na may ganun, di ba? Kasi sa amin, di ba? Sa, sa mundo ng vlogging and sa, sa mga journalist, di ba? Uso yung ano eh, uso yung nag-aakusa na binayaran ka ni ganitong politiko, binayaran ka ni ganun, may ganun eh, di ba? Sa lahat yan, sa lahat ito, bayad ka ni ganyang ano, bayad ka ni ganitong kampo, ganun. Pero yung tumanggap ka ng pera mula sa ibang bansa para traidorin yung sarili mong bansa, parang ibang level yun, ibang klase yun eh. So sana, sana maimbestigahan kung meron talaga. Okay? Sana matignan at makagawa ng mga batas na ipagbawal yung mga ganun. Kasi that's treason eh. That's a betrayal eh, of your country eh. So sana matutukan at magawa ng batas nito na sa Senado, sa Kongreso, di ba, para tuluyan ng uh, mapigilan yung mga ganyang klase ng destabilization sa ating bansa. Okay, so tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parati guys. Bye-bye.